Okay guys, meron daw papasok na isang malakas na bagyo kung ma-develop sa P A R, Bagyong Aghon, no? Unang bagyo posible mangyari dito sa Pinas ngayong buwan. Pero check natin ha, mga ilang araw sa P C size ngayon makikita pa natin sa Bagyong Aghon. So ito ngayon ang bandang silangan ng Pilipinas. So dito sa P A R, siguro itong sinasabi na, pero wala pa tayong nakikita hanggang P C City, eight. So maliwal, maliwalas, naglalaro na sa ten knots, northeast and easterly wind ang manlasa. Maliwalas, mainit ang panahon. So hanggang nine, maliban dito sa extreme northern Luzon, malakas ang amihan, northeast monsoon hanggang twenty-five knots maximum at pababa hanggang dito sa may dulo ng amihan niya na. Amihan niya, no? Diyan banda. Pero dito maliwalas, ten knots lang pinakamalakas, easterly hanggang ten hanggang eleven. So ngayon guys, wala tayong nakita hanggang at eleven. So yan lang muna guys, tabayanan. So para wala tayong nakita, katulad nalulusaw, siguro, malulusaw lang siguro siya doon hanggang dose. Maliwalas, mainit ang panahon.